Angge, ibinida din talaga si Paulo Avelino kung paano nito inaalagaan si Kimmy noong dinala malapit sa isang pagamutan sa Makati. Supportive nga ang buong Chiu family at syempre ang Bex na sina Angelica Panganiban at Bela Padilla. Ay naroon din ang mahigpit na yakap sa dalawa. Kung ano man ang relasyon ng KimPau bukod sa pamilya, alam natin ang dalawang ito ay malapit sa aktres. Marami rin itong nalalaman sa dalawa. Kaya nga sa pagbabahagi ng ganitong ayuda ay malaking pasasalamat din. Mas lalo tuloy na patunayan ng fans na walang dahilan para pakinggan ang mga paninira ng mga haters o bashers. Ayon nga sa mga komento, ayan na pala sa inapi. Blessed na best ni God. Kasi parehas mababait. Huwag mo na lang pansinin ang mga maanghang na sinasabi o salita mula sa mga bashers, Chinita. Kasi, nandiyan naman si Lord o si God. Hindi kayo pinapabayaan. God bless sa inyo mga idol. More and more and more projects to come. Be strong lang kayo palagi. Big congratulations sa inyong dalawa at sa movie na My Love Will Make You Disappear. Ayon pa sa ibinahaging komento, buti pa sila Angge, may nakalap agad na chika. Kilala niya rin kasi itong si Papi. Noon pa niya nakakasama sa mga trabaho. Kaya bet niya rin para kay Bex Kimmy. Todo po sila sa love story ng KimPau. Ano ang say ninyo? Sang-ayon din ba kayo sa panibagong update?